Francis!
Oh, ba't umuwi ka? Hindi ka man lang nagpasabi na uuwi ka.
Kasi biglaan lahat ng nangyari.
Oo, may pera ka na.
Hindi. Biglaan lahat yung nangyari eh.
Ano?
Pasensya na kung hindi kita na-inform. Kasi yung cellphone ko, binenta ko para pamasahe ko dito pa uwi sa Pilipinas. Nawala na kasi na akong trabaho eh. Yung company namin nagsara.
Ano ka ba, Eden? Nawala ka ng trabaho? Sana ginamit mo yung utak mo. Hindi sana hindi ka muna umuwi. Naghanap ka muna ng trabaho doon.
Eh Francis, wala na akong sapat na pera para magstay pa doon.
Eh paano na tayo dito? Paano na ako? Paano yung mga luho ko? Oo, may in-order pa ako ng mags para sa kotse ko.
Francis naman,
Aba, pambihira ka talaga, Eden.
ikaw hindi ka nag-iisip dun eh. Lagi lang luho mo yung iniisip mo, yung lagi mong inuuna. Hindi ka ba masaya na umuwi ako?
Oy, alam mo ba kung bakit kita pinakasalan? Dahil akala ko, nabibigyan mo yung mga luho ko. Pero ano?
Eh dapat nga eh, ikaw yung magtrabaho eh, kasi ikaw yung lalaki. Ikaw dapat yung maging responsable.
Oy, ako? Ganito ang mukha pagtrabahuin mo? Ba, Eden, maawa ka naman. Hindi ako sanay magtrabaho.
Ano? Ako na lang lagi, ha? Hindi ka ba nahihiya? Kababae kong tao, ako yung nagwawadwad, ako yung lagi nagtatrabaho para sa'yo.
Yung sinusumbat mo sa akin lahat, ha? Oy, hindi ko kasalanan kung naghihirap ka ngayon. Yan kasi hindi mo ginamit yung kukote mo.
Uy, andyan na pala yung magaling kong manugang. Oh, wala ba tayong pasalubong dyan?
Salubong tayo. Eh, pera nga walang dala. Salubong ba? Itong manugang mo, napakagaling. Umuwi. Eh, hindi naghanap ng trabaho doon.
So, ang gagawin mo rito? Pabigat ka pa rin dito? Ha?
Eh, dito na lang po ako hahanap ng trabaho.
Hindi ka ba nag-iisip? Mas malaki kikitain mo ron. Di mo ginagamit yung utak mo eh.
Wala na akong pera para ipag-stay pa doon. Wala naman akong kamag-anak na tutulong sa akin habang maghahanap akong trabaho doon, di ba?
Alam mo, Eden, di talaga ako boto sa'yo eh. Alam mo, hindi mo rin kasi ginamit yung utak mo eh. Kung yung ex mo ang pinakasalan mo, di tayo magkakaganito.
Kaya nga tayo.
Mayaman. Eto, ano ba papala mo dyan?
Kaya nga tayo. Sising-sisi ako talaga ngayon. Laking pagkakamali na ito yung pinili ko. Eh, yung ex ko maganda pa, tsaka mayaman. Ito, pangit na, wala pang pera.
Ah, ganon, ha? So ngayon na wala na akong silbi sa'yo? Ini-itsupera mo na ako? So pera lang talaga yung hanap mo sa akin, ha? Pati ikaw? Ha, Tay? Tay! Lahat ng luho mo din binibigay ko, pero hindi ka nagtatrabaho. Tingnan mo, ang laki ng katawan mo, wala kang trabaho hanggang ngayon.
Hoy, sumusobra ka na. Sa harap ko, binabastos mo ng tatay ko. Gusto mong basagin ko yung mukha mo? Pwede bang umalis ka na? Total, wala ka nang pakinabang sa amin.
Lumayas ka na dito!
Sige na! Pag hinihintay mo, wala ka na naman silbi. Alis ka na dito! Oh, ba't tinitingin-tingin mo? Alis na!
Oh, Ceci! Finally, you're here! You're back! I really miss you so much.
I miss you too, Ceci. Kaso, hindi ako masaya sa pag-uwi ko eh. Kasi, nakipaghiwalay na yung asawa ko. Gawa ng nawalan ako ng trabaho sa abroad.
Eh, Ceci, sinabi ko naman kasi sa'yo eh. Nung una pa lang, hindi talaga ako kampante sa asawa mo. Hindi kagaya ni Lando. Tingnan mo ako ngayon. Blooming and freshness.
Eh kasi naman, Ceci, mahal ko yung tao kaya nagpakasal din ako. Hindi ko naman alam na gagamitin lang pala niya ako. Pera lang yung habol niya sa akin.
Alam mo, Ceci, don't get hurt ha, pero parang may kagagahan ka rin kasi. Hindi ka kasi marunong pumili ng taong mamahalin mo.
Eh alam mo naman, Ceci, di ba? Pag nagmahal ako, yung puso ko pinapairal ko, hindi yung utak ko.
Sabagay, Ceci. Kilala din kasi kita eh. Alam ko kasi na pinapairal mo talaga yung puso mo kaysa sa utak mo.
So ano nang gagawin ko ngayon? Pinalayas ako ng asawa ko eh.
Huwag ka mag-alala, Ceci, ha? As your bestie, I will help you. <laughs> No cry, cry. Just laugh, laugh.
Yan ang gagawin natin. Wala naman akong pera eh.
Sakto, Ceci! Alam mo naman, di ba, nauso ngayon sa social media? Lalo na ngayon yung pagla-live. Live selling, and you are the seller.
Eh kaso, wala akong cellphone.
I have a phone. I have a money. I have a coins. And no more problem anymore.
Eh, baka naman magalit si Lando. Magagasto pa yung pera mo.
No, Ceci! Pwede kita pahiramin na ang capital. And do you think na magagalit sa akin si Lando? Isang kiliti ko lang nun. Mawawala na agad yung galit nun.
Sige, Ceci. Kailan ba tayo mag-i-start?
Ceci, we can start maybe this time or second time around.
Talaga, Ceci? Salamat, ha? Naku, ang laki ng utang na loob ko sa'yo. Pero, Ceci, kaso lang wala pa akong matitirhan din ngayon.
Ay naku, Ceci! Huwag ka mag-alala kasi pwede ka tumira dito.
Sigurado ka ba?
Yes! May bakante pang isang kwarto doon. Sa'yo na yan.
Occupied by you.
Ay, talaga ba? Sobrang salamat, Ceci, ah.
Ay, Ceci, no problem. And for that, I think nagugutom ka na. I bake a cookie. Nagluto ako ng cookie ko. Masarap yung cookie ko. Gusto mo matikman yung cookie ko?
Yung favorite kong cookie mo?
Yeah!
Tara, gutom na rin ako eh.
Yung brown cookie.
Brown cookie.
<laughs> Yeah! Yummy cookie.
Okay.
<laughs> Let's go! And today we are having our new arrival. Not just clothes, but also my face is new arrival. <laughs> I'm just kidding. <laughs> Oh, shucks.
Ano na? Start na daw tayo. Marami na nag-aabang.
Oh, sure, literally. <laughs> Oh, mine, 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 everyone, Flora.
Literally.
It's feet. <laughs> Literally feet. Exactly feet. Mine it. <laughs>
Oh, mine na doon, sabi ni Maricar. Thank you po. Thank you.
Thank you, Maricar. I will reserve it for you.
Ito naman pong blue.
For you.
Itong blue, baka merong bumili nito.
Oh, mine.
Sukat mo yan.
Oh, shucks, shucks, shucks. Oh, mine. Amihan. Ah, brilyante ng hangin. <laughs>
Sino ba po?
Someone's calling at you.
Ay, saglit lang ha.
Just a second, viewers.
Ah, hello po. Ah, yes po. Ako po. Talaga po. O, sige po. Sige. Marimar!
Ah!
May tumawag!
What?
Gusto daw mag-invest sa atin. Bibigyan tayo ng malaking capital tapos kailangan na natin ibenta para sa ginagawa natin ngayon.
Oh my God, Ceci! That's a blessing!
Yes, Ceci!
Oh, we have two celebrants! I will book! I will pick! I will pick cookie letter! <laughs> Your favorite cookie!
Malaking cookie?
<laughs> Yes, brown cookie!
<laughs> O sige, ay, i-end mo muna yung live.
<laughs>
Mag-end muna tayo.
And netizens, we would like to bye-bye for now. Say your letters, not other than tomorrow. <laughs>
Bye po!
Ay, Ceci, ha?
Ceci.
I'm so happy for you. Kasi, alam mo yun, finally! Ang laki-laki na ng bahay mo, tsaka ang yaman-yaman mo na.
Ano ka ba? Kung hindi naman dahil sa tulong mo, hindi ko naman, alam mo na, hindi ako makakabili, hindi ako makakapundar ng para sa akin.
Wala naman yun, Ceci. Para saan pang naging magkaibigan tayo, di ba?
Kaya nga eh, malaki talaga yung utang na loob ko sa'yo. Kaya, sobrang salamat. May kumakatok yata.
Pagbuksan ko lang saglit, Ceci, ha?
Sige.
Ay nako, Ceci. May masamang hangin na napasyal dito sa mansyon mo. Di ba sila yung kinikwento mo?
Anong ginagawa niyo dito?
Kaya pala, Eden, mahal. Kasi sana namin minantawad sa'yo.
Ba, Daddy?
Eden, sana mapatawad mo kami sa mga ginawa namin sa'yo.
Alam mo, sobrang nagsisi kami nung iniwan mo kami.
Mabuti nagsisisi kayo. Alam niyo ba, kung hindi niyo ako tinakwil, edi sana hindi kayo naghihirap ngayon. Edi sana hindi kayo humihingi sa akin ng tawad.
Kaya kami pumunta dito. Baka pwedeng humingi kami ng tulong sa'yo.
Tsaka, alam mo na, yung sasakyan, nakuha na rin ng bangko eh. Kaya nga kami nandito para humingi ng tulong tsaka si tatay may sakit eh.
Hoy! Ang kakapal naman ng mukha niyong humingi sa beshi ko ng pera pagkatapos niyo siyang abundunahin?
Hanggang ngayon, sa akin niyo pa rin gusto iasa lahat ng mga luho niyo. Pati pangangailangan niyo. Aba, sumusobra naman kayo.
Kasi alam namin na ikaw lang makakatulong sa amin kasi may mabuti kang puso. Tsaka alam mo, sumisexy ka ngayon ah. Tsaka gumaganda ka na ano.
Aba, syempre, kasi naka-move on ako sa lahat ng mga ginawa niyo sa akin. Nagpapasalamat nga ako kay Marimar eh. Kung di dahil sa kanya, hindi ko maaabot yung ganitong pamumuhay. Nga pala, to, gusto niyong tulong, di ba? Akin ang palad mo.
Magkano ba yan?
Yan.
Grabe ka naman, Eden. Parang dinurog mo na yung puso ng tatay ko ah. Alam mo naman may sakit.
Aba, eh deserve mo yan. Deserve mo yung dalawa. At kung kulang yan, eto pa oh. Ayan, isang lamo yan.
Ceci, tama na yung abuloy na yan.
Di ko na yung kailangan. At nga pala, nasikaso ko na yung divorce papers. Kaya maghintay-hintay ka na lang. Pipirma ka na lang para tuluyan na tayong maghiwalay.
Tara na, tay. Parang wala na tayong napapala dito ah. Itong piso na to, sa'yo na yan.
Ah!
Kapal ang mga mukha niyo.
Get well soon sa daddy mo, baby boy! Galing mo dun, Ceci! <laughs>
Buti nga sa kanila na karma.